Mas madali bang mag-manage ng pera ng kumpanya o sariling gastos sa bahay?
Mahirap yung tanong na yan eh. Kasi yung gastos sa bahay, hindi ako nagmamay-ari niyan, di allowance lang ako. So pagkadating sa bahay, <laughs> meron lang akong takdang amount na pwede kong <laughs> gastusin. Pero all honesty, they're all the same. You have a source of income at meron ka rin namang uses. Meron kang gastusin. At parati mong sisiguraduhin na merong natitira in between. You cannot in any way be over what uh, you're supposed to spend. Ang parating ginagawa sa kumpanya, eh, alam mo ba yung tinatawag na Diyos? Ang ibig sabihin ng Diyos, yung pangit, dapat income mo parati umaakyat. Yung expenses mo parating bumababa. Pag yan tumidikit, kakaroon ka ng problema. Pareho yan sa totoong buhay. Alam mo naman, itong income mo naririto, pero yung gastusin mo paakyat ng paakyat, magkakaroon ka ng problema. Eh worse, pagka magkasalungat na yan beforehand pagkadating sa bahay. Kaya parati ko nga sinasabi, always make sure that you always check by necessary expenditures. Minsan, a lot of unnecessary expenditures are there. Parehong prinsipyo, bahay, opisina. Always take a look at your expenses at parati ka magfo-focus sa income. Always focus on making sure that your growth in terms of revenue or in terms of profit continue. Hahanap ka ng more opportunities. O ikaw magulang, o paano ko ma-enhance ang sarili ko para ako magkaroon ng mas malaking kita? O paano, paano pa pwede mong ma-reduce in terms of expenditures? Pag yan, na-master mo yan, you're able to answer that question.